Ito po ang aming palayan. Yun, palayan po namin to sa aming bukid. Yan. Tanim po ito sa aking papa at mama. Yun, itutour ko po kayo sa aming palayan. Yan. Yan lang po. <laughs> Lakad lang. Napagod po ako sa kakalakad. Ha, nakakapagod. Yan. <laughs> Yan po ang aming palay. Yan po akong mama. Mama ko po. Yan. Yan.
Likot-kulikot og tambak. Tapos kini.
Ay, ihangit na. Mo na kan ana.
Ngit na ka. Kaya nga ka.
Wala. Oo na. Oo, nagkaon ka oh. Hala, hoy. Ikaw ang nagkaon.
Kalami. Kaon me.
Ako na pod.
Lami ang tambak me.
Nawaw.
Sarap. Kay pa ko be. Kani, kani, kani.
Wan.
Ngaon na ta anig tambak.